Kalapatids, viewing tayo ngayon. Dalawa nating ibon, nilagay natin sa taas para matuntun nila yung lugar nila, makabisado nila. Ito, ito yung kapatid nila. Bali, dalawa tong tinost natin nung nakaraang araw. Hatos, kaso siya lang ang nakabalik mga kalapatids. Yung isa hindi nakabalik. Ayan o. So, ito yung dalawa niyang kapatid. Bali, dalawa yan, ayun isa mga kalapatids. Ayan. Viewing sila ngayon. So, bali, mamaya ako siya napapakainin mga kalapatids. Nilagay ko lang siya sa taas ng bubong. Tapos tinali ko yung cage.
Tulog pa si Abe?
Tulog pa tayo.
Ay, nagre-record.
Ayan, cage. Viewing. Yung viewing. Ayan mga kalapatids. May viewing viewing sila. Ah, pumasok na siya mga kalapatids. Ayun yung magbabad sa labas mga kalapatids. Ayan. Bali ito si Ivana mga kalapatids. Ito yung nanay ng dalawa natin viewing no wing. Ayan o. So wala na siyang pares. Kapares natin to mga kalapatids sa checkered. Tingnan natin checkered. Dito natin siya ipapares.